Hello! Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Sasagutin lang natin yung sagot ni Claire Castro sa mga banat ni V P Sara. Di ba po nung nagpunta siya ng Melbourne sa Australia, bumatikos din po si V P Sara. May mga ilan na batikos si V P Sara sa Malacanang, kay P B B M. At sinagot po ito ni Claire Castro kahapon. So ngayon po tayo magre-react dahil wala po tayong uh, panahon uh, kahapon. <clears throat> Una, sinabi ni Claire Castro, mahirap turuan ang walang alam. Ang pinapatungkol niya dito ay si V P Sara. Wala daw alam si V P Sara. Kung si V P Sara walang alam, ano ka na? Ano maitatawag natin dito sa taong ito kung si V P Sara walang alam? Ha? Mamaya sasagutin natin yan. At uh, nagpatutsada nga si V P Sara tungkol sa mga inuutang ng B B M administrasyon. Nasaan yung inutang? Kasi wala tayong makita eh. Kaya naghahanap tayo. Ganun din si V P Sara. Hindi ba't hinahanap natin? Wala tayong maramdaman, wala rin tayong makita kung nasaan yung mga inuutang. Sinagot yan ni, uh, uh, ni Claire Castro at uh, sa sagot ni Claire Castro mamaya <clears throat> uh, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-display ng kagagahan, kabobohan itong si Claire Castro. O ano eh, uh, ligwak yung kanyang, sa kagustuhan niyang banatan si V P Sara, ligwak yung kanyang banat. So yan po ang ating uh, pag-uusapan at uh, pag-usapan din po natin itong gera sa Iran at uh, Israel. Uh, binomba na po ng Iran yung base militar ng Amerika sa Qatar at sa Iraq dahil nga uh, binomba ng uh, B two stealth bomber ng U S yung uh, nuclear warheads daw ng uh, Iran at gumanti na yung Iran dito po sa base militar nga ng uh, Amerika sa Qatar at sa Iraq. So mamaya pag-usapan po natin yan. So unahin po natin itong si Claire Castro. Ito ang sabi niya, mahirap turuan ang walang alam. Napakayabang ano kung magsalita. <clears throat> Parang napakarami niyang alam. Eh hindi nga maintindihan minsan yung sagot niya eh. At yung sagot niya malayo. <clears throat> Hindi lang makapag-react, hindi lang makatawa yung mga media. Pero ang sarap pagtawanan eh. Kung si V P Sara walang alam, eh ano ka na? Anong dapat itawag sa'yo? Si V P Sara naging mayor ng Davao City.
Ah, doon sa kanilang problema sa insurgency, bago bumaba si V P Sara, bago siya kumandidato bilang Vice President, dineclare na ang Davao City ay insurgency free. Yan ba yung walang alam? Napakalaki ng problema natin sa terorismo, sa mga N P A na to. Pero nasolve niya. Nasolve niya ang problema nung siya ay mayor ng Davao City. Ikalawa, bago siya bumaba, bago siya kumandidato ng Vice President, in-announce niya rin na ang Davao City ay debt-free. Wala na pong utang. Nabayaran po ni V P Sara ng uh, gobyerno ng Davao City ang kanilang utang. Yan ba ang walang alam? O, di ba? <clears throat> Ah, si V P Sara naging DepEd Secretary. Oh, hindi ba? Palaging nasa top, nasa top one, palaging the most trusted, the most uh, good performing secretary o agency ang DepEd. Noong si V P Sara pa ang namamahala. Palagi on the top, laging nasa number one, the most, the most trusted, the most uh, uh, good performance. Yan ba yung walang alam? <clears throat> Ha, siguro mag-research research ka muna, uh, Claire Castro. Okay, dito po tayo sa uh, sa utang. Sa utang po ni Bongbong Marcos. Uh, pakinggan po natin siya.
Magandang hapon.
Uh, wait lang.
Magandang hapon po.
Ito po, ito. Wait lang ah. Ito na, ito na.
Magandang hapon po, USEC. Uh, Vice President Duterte questioned our national debt. Ang sabi niya po, bakit sixteen trillion pesos ang utang, pero walang nakikita. Dapat kapag may inutang, may nakikita.
Hmm.
V P also expressed frustration po over the San Juanico Bridge being promoted as a tourist spot. Hindi daw po ito dapat tourist spot. Um, how does Malacanang respond to this? Thank you po.
O, tandaan nyo yung tanong ha. May inutang pero walang nakikita. So yun yung punto ni V P Sara.
May kasabihan nga tayo, ang hindi marunong tumingin sa pinanggalingan, hindi talaga malalaman ang katotohanan.
Teka, teka. Pa- parang mali yata yung kasabihan na sinasabi mo. <laughs> Parang mali yun ah. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Di ba yun ang kasabihan? Eh, nag-iimbento. Mali naman yung sinasabi niya kasabihan.
Okay, ang tandaan po natin, ang utang na sixteen trillion ay kabuuang utang ng gobyerno simula pa noong mga nakaraang administrasyon.
Hmm. Okay, tama naman yun. Pero ni-research ko yan, ang sabi ng Google, sixteen point six eight trillion ang utang ng Pilipinas sa ngayon.
At tatandaan din po natin ng ang administrasyon ni dating Pangulong Duterte ang naitalang may pinakamataas na naging utang na umabot ng twelve point seven nine trillion as of June twenty twenty-two.
Oh.
At uh, solong utang po ng Administrasyong Duterte ay umaabot po sa six point eight four trillion as of June twenty twenty-two at uh, nagkaroon ng increase ng one hundred fifteen point one percent.
Hmm. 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 May increase pa. Ah, teka. Sabi po ni Claire Castro, ang utang natin ay sixteen trillion. Pero sa Google, sixteen point six eight trillion. Okay? <clears throat> As of June twenty twenty-two, umabot po ng twelve point seven nine trillion. Wala na po si uh, P R R D niyan. June twenty twenty-two, bumaba na po siya. Okay? Ang utang daw ng Duterte administration alone ay umabot o kabuuan ay six point eight four trillion. Utang ng Duterte administration sa loob ng anim na taon. Kabuuan yan eh. Yan ang sabi ni Claire Castro, sa kanya nanggaling yan. So, dito po sa sixteen point six eight trillion, okay? Ang utang ng uh, dito po sa as of June twenty twenty-two ay twelve point seven nine trillion. Ibig sabihin, nakautang na po ang administrasyon ni Bongbong Marcos ng humid, humigit kumulang four trillion. four trillion. Si Duterte, six point eight four trillion. six point eight four trillion. Si P B B M, four trillion sa loob lang ng tatlong taon. Si Duterte, six point eight four trillion sa loob ng anim na taon.
So kung magmumultiply ka, four trillion na ang nautang ni Marcos. Eh tatlong taon pa lang. Mayroon pa siyang tatlong taon. Paano kung nakautang ulit ng four trillion? Dahil uh, wala naman tayong magagawa dahil lagi taon-taon meron tayong uh, deficit, di ba? <clears throat> Pero sa panahon po ni Pangulong Duterte, mayroong pandemic, mayroong giyera sa Marawi, mayroon pong mga malalakas na bagyo. Sa panahon ni Bongbong Marcos, wala pong pandemic, pero naka four trillion na ang utang sa tatlong taon pa lang. Wala ring giyera sa Mindanao at wala pang malalakas na bagyo. <clears throat> Imagine that, no? Paano yung susunod na three years? Eh, lagi nga tayong may kulang sa budget, kaya inuutang natin yon. Kaya't uh, wala tayong choice kundi mangutang talaga. Ang problema ni V P Sara ay ganito. Hindi nasagot ni Claire Castro. Wala kaming makita na proyekto at mga matatag na programa sa Marcos administrasyon. Yan ang problema namin at hindi mo sinagot. Hindi nasagot ni Claire Castro, di ba? <clears throat> Ang sinasabi niya lang, mas malaki daw yung inutang ni Duterte na six point eight eight four trillion. Eh, anim na taon yun eh. Si Bongbong Marcos, hindi mo kinuwenta kung ano yung kabuuan na inutang ni Marcos. Hindi niya sinabi, di ba? Hindi niya kinuwenta. four trillion. four trillion. Tatlong taon pa lang. Hindi natin alam kung sa tat- susunod na tatlong taon, eh four trillion pa rin ang utangin. Baka maging six trillion or uh, eight trillion. Hindi natin alam eh. 'Di ba? <clears throat> Kaya anong uh, anong yung sagot ni Claire Castro? Ligwak, di ba? Binibilad niya yung kaniyang uh, kagagahan, kabobohan, ang kawalan ng kaalaman. Siya ang walang alam eh. Uh, real talk lang. At nakita nyo naman, o, wala talagang alam. At uh, may gana pa siyang sabihan si V P Sara na mahirap daw turuan si V P Sara dahil walang alam. Ang galing. Ang galing. Ah, ang tindi ng yabang sa katawan itong taong ito.
Okay, pag-usapan na po natin yung gera sa Iraq, ah, Iran saka Israel. Sa, sa, sa mga forecast ng foreign news, mga foreign media, hinihintay nila yung magiging aksyon ng Russia. Dahil umaksyon na nga rin yung U S. At sana naman wag, uh, wag lumaganap ang gera nito na mapupunta pa sa World War Three. Pero kanina lang na panood ko yung balita na mukhang hindi sasali ang Russia. Kasi kaalyado ng Russia ang Iran. Okay? Kail-, kaalyado ng Rus-, ng Russia ang China at yung Iran kaalyado rin ng China. So Iran, I-, Iran, Russia, China magkakaalyado. U S saka Israel magkaalyado. The problem ng Russia, itong si Putin, marami palang Russian people na mga, mga Russian speaking country pala yung Israel. For about two million na nanggaling sa Soviet Union at, uh, Russia ang naninirahan dyan sa Israel. two million mga Russian speak, uh, speaking. Kaya mukhang hindi sasali si Putin. At narinig natin yan sa, sa balita na si Putin mismo ang nagsabi sa bibig niya nanggaling. Kaya maganda, maganda na hindi, hindi siguro o malamang hindi sasali ang Russia. Ganun na rin siguro ang China. Ang Amerika kasi parang, parang dine-escalate niya o nag-escalate, pina-escalate ni ng U S ang gera ng Israel at Iran. Dahil ang Amerika, ang kanilang malaking negosyo ay gera. Mga armas. Yan po ang negosyo nila eh. Kaya yung nangyayari sa China, sa Pilipinas, yung laging nag-e-escalate, nag-, nagkakaroon ng collision, nagbabanggaan, eh yan po ay parang sinasadya ng Administrasyong Marcos dahil kaalyado nila ang U S. Okay? Ah, medyo pasisimplihin lang natin.
Noong nag-meeting si Biden saka si Marcos, doon nagsimula eh yung kaguluhan sa West Philippine Sea. Ang tanong natin, may dividendo kaya dito si Marcos? May napapala kaya siya? Nabalita na magbibigay daw, may, magbibigay daw ng five hundred million dollar ang Amerika, di ba? Noong nagdagdag ng EDCA site. Pero hindi naman natuloy yun. Nakapagdagdag sila ng apat na EDCA site, pero yung five hundred million wala. Walay. Pangako lang na napako hanggang sa nagbago na ng administrasyon, wala na si Biden, yung five hundred million wala na. Pero patuloy pa rin na nag-e-escalate sa West Philippine Sea. At pinapayagan ito at si B B M hindi na nakipagkaibigan sa China. Bakit kaya? May dividendo kaya siya dito? May napapala kaya si P B B M sa mga ginagawa niya, sa mga pagsunod niya sa Amerika? Mag-iisip ka rin eh. Ha? Meron ba siyang nakukuha dito? Nagkakaroon ba siya? Tapos, at the same time, yung kanilang uh, pagkampi sa U S at uh, parang pakikipaggirian sa China, gagamitin nila para ipantama, ipangbatikos o ipangbanat sa mga Duterte. Eh malinaw ang foreign policy ni Duterte, President Duterte. Siya ay, uh, di ba, sabi niya ay uh, <clears throat> enemy to none, uh, friends to all, enemy to none. So, hinahamon ngayon ang mga Duterte, especially si V P Sara, bakit hindi mo kinukundina? Hindi mo binabatikos ang China? Yan ang policy nila eh. Friends to all eh. Enemy to none. <clears throat> Yan din ang policy ni Bongbong Marcos nung umpisa pa lang siyang nakaupo. Nung nag-speech uh, siya sa U N, United Nations. Gumaganon pa siya eh. Friends to all, enemy to none. Yan yung, yung pala nagpapaano lang, nagpapa, anong tawag doon sa babaeng nagpapakipot lang. Nagpapakipot lang sa Amerika. At nung nakapag-meeting na sila, ayan na, may dividendo na. O kaya, okay, kung ano yung utos ng Amerika, o di, sige, tuta ako. Magpapakatuta ako. May mapapala naman eh. Meron naman siguro mga dolyar.
Diba? Kaya yung mga escalation sa West Philippine Sea, sinasadya po yan. Sinasadya ng administrasyon ni Marcos. Ngayon, baka nagtataka kayo, bakit ginagawa yan ng Amerika? Bakit ginagawa ito ng Pilipinas sa utos ni Bongbong Marcos na magkaroon ng escalation sa West Philippine Sea? Propaganda. Gusto ng Amerika na ang China maging masama sa paningin ng mga tao sa buong mundo gamit ang Pilipinas sa pamumuno ni Bongbong Marcos. Black propaganda, propaganda. Ngayon, pag nagkaroon ng escalation, nandyan na yung mga international media. Nakita nyo, binabalita. So, ang ginagawa ng Amerika, bayad dito kay Marcos, bayad sa mga international media. Gusto nila makagawa ng propaganda. Yun lang. Hmm? Pagbayad kay Marcos, may propaganda na. <clears throat> Magkakaroon pa ng EDCA. No? So, pera lang ang pinapagalaw ng Amerika. Ngayon, nagagalit ba ang China? Maari, nagagalit sila. Bakit sila nagagalit? Kasi mayroon na pong agreement, may UNCLOS. Noon pa ng panahon ni PNoy. Di ba nagka, nagkaroon sila ng agreement after ng uh, standoff? Di ba? Nagkaroon ng agreement sa panahon pa ni PNoy. Doon po sa B R P Sierra Madre ba yun? Yung bulok na barko, yung kinakalawang na. Ang agreement doon ay bawal na kumpunihin, gawin, o kumpunihin yung barko. Bawal ka magdala doon ng mga materyales na pangkumpuni ng barko. Ang pwede mo lang dalhin doon, mga pagkain ng mga sundalo nandoon, mga gamit ng sundalo. Yun lang, tubig, yun lang pwede mong dalhin. So kapag nakitaan yan ng spy ng China na may mga materyales ka, talagang gigit-gitin ka, haharangin ka. So para magkaroon ng escalation, kailangan suwayin mo yung agreement. Yan yung ginawa nitong Marcos administration para magkaroon ng gitgitan, escalation.
Yan naman yung gusto ng Amerika para mag magkaroon sila ng propaganda laban sa China. Gusto nila maging masama ang China sa paningin ng mga tao sa buong mundo. Ay, napakabad ng China. Ha? Yung maliit na bansa, hindi na naawa. Binobomba ng tubig, ginigitgit, binabangga yung barko ng Pilipinas. Hindi na naawa, ang laki-laki nilang bansa. Ang Pilipinas, ang liit-liit. Ganun po ang gusto ng Amerika. Eh, ang gusto ni Bongbong. Eh, anong gusto? Ganun lang po. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. See you po next time. Bye-bye.